Magandang tanghali. Ilang araw na akong pinahihirapan ng aming lababo, baradong barado. Nahihirapan na ako kapap. Nagkakamasel lang ako. Tapos na yan. <laughs> Eh, meron ako napanood sa YouTube, liquid sosa daw ang sagot ang kailangan para matanggal ang bara. Kaya matignan, makabili at masubukan kung talaga epektibo yung liquid sosa. Ay, tara, tingnan natin. Makabili. Eh, napanood ko sa YouTube yung liquid sosa. Pero iba naman ang brand, iba naman <laughs> tong brand na to. Tingnan ko kung epektibo to. Sana epektibo. Ayan o, barado. Ayaw na yan lumubog talaga. Ilang araw na yan. Ayan naman, ayaw lumubog talaga. Ito naman, ito, paninda namin to. Hindi ito ginamit sa C R. Hindi pa ito nagagamit sa C R. Hindi ko ginagamit sa C R. Wala, ayaw talaga lumubog. Oo. Baradong barado talaga. Kung hindi mo pa ipapump to, hindi lalabas ang tubig nito. Hmm. Ito pong pump-pump natin, bago to ha. Yung bowl, hindi po barado. Ito lang po ang barado. Yan. Tingnan nyo po. Meron pa siyang tubig. Napakabagal lumubog ng tubig. Yan. Kung hindi pa siya gagamitan ng pump, di pa siya talaga lulubog. Yun. Lumubog na. So, napakabagal ng lumid ng tubig. Kaya susubukan natin ito sinasabi nilang liquid sosa ko epektibo. seventy-five pesos sa hardware. Pero sa YouTube, hindi ito yon. Iba yung tatak sa YouTube. Yan, bukas na ha. Ito na, susubukan ko na ha. Walang daya to, walang ano to. Ah, walang cut. Yan. Yan. Balikan muna natin. Pasabi after fifteen minutes bago natin lagyan ng tubig. Balikan natin mamaya. Yun, ito na. Iniwan muna natin siya ng mga ilang minuto, fifteen minutes, mga twenty minutes na yan natin kung ano magiging lagay, kung maalis ba yung bara o hindi. Tingnan natin. Excited na rin ako. Ito na. Paano? One, two, three. Ready na.
Ayan, ang puno pa rin. Parang nagtapon lang ako ng pera. Parang wala. <laughs> Parang walang nangyari ah. Wala. Negative. Bobombahin ko baka sakali. Walang reaction. Talo. Wala, hindi talaga siya ubra. Oh, hanggang ngayon, malaki pa tubig, oh. Liquid sosa. Bibili pa tayo isa. Subukan natin ulit. Balik tayo mamaya. Sabi nila, hanggang dalawa daw eh. Mamayang gabi ko naman babanatan. Yan oh. Binabaran ko na uli yung kagabi ng liquid sosa. Magdamag ko na binabad yung liquid sosa dyan. Wala, talagang barado talaga. Ano, bumili uli ako bago na to. Tapos magdamag ko na siyang binabad dyan. Wala. Hindi kaya. Talo. Sobra sigurong barado na tong aming lababo. Ayan, napatunayan natin kung pagawain na tong aming lababo. Hindi kinaya. Hindi kinaya ni Sosa. Ito malamang gastos. <laughs> Talo tayo. Dalawang Sosa. Natalo. Hindi kinaya. Ganon pa rin. Barado pa rin. Oh. Talaga, wala talaga yan. Legit talaga yan. Hindi yan nagloloko. Ano. Siguro sobrang barado na yung aking lababo. Kaya walang magagawa kundi pagawa. Kaya natin itong tubig na mainit. Baka sakali. Hindi man ako naninira ng brand ha, pero hindi epektibo. Hindi epektibo yung ano, liquid sosa. Dalawa binili ko, walang nangyari. Talo pera. Dito tayo ngayon. Tubig na mainit. Ayan, muusok pa yan, oh. Subukan natin to. O, init nga. Ah! Hindi kaya, init ah. <clears throat> Sobra init. O sakali ito, tubig na mainit. Tingnan natin kung kakayanin. Tingnan ko yung tubig na mainit, na mainit, na mainit talaga to. Hanggang ngayon, no? Pero naririnig ko parang may tumutunog. Bombahin uli natin. Yun. Okay ah, tumunog na. Parang may humigop na siya. Humigop na siya mga brother. Sana nakuha? Yan, ubos na. Wala na. Pero para may tumunog ha. Pangalawa na to. Nanilagan tubig. Susubukan uli natin. Sana makuha na to dito. Mainit. Ah, parang bumaba ng konti ah. Yan, mainit na tubig ang sinubukan natin. Nausok pa yan. Pero parang bumibilis ng konti yung baba niya ng tubig ah. Ito, bumibilis nga oh. Yun. Saan nakuha? Last na to. Saan makuha? Nararamdaman ko makukuha na. Para mas maganda pa yung ano ah. Tubig na mainit ah oh. Oh. Iipo-ipo na. Yun, sana magtuloy-tuloy na. <clears throat> Sana tanggal na yung bara. Hmm. Pero mahina pa rin. Hindi katulad ng una, mabilis lumubog to. Yun! Yes! Success! Ang tubig na mainit! Oh. Alright! Yun. Yun, may tumutunog. Ang parang dumighay siya. Ito. Ito na. Parang okay na siya. Ayun, meron na siyang parang ipo-ipo. Ayun. Parang okay na. Oh, wala rin ang bara. Ano kaya nakatulong? Yung sosa o yung tubig na mainit? Ito, final na. Puno tayo ng isang planggana ng tubig para malaman natin kung talagang okay na siya. Yan. Masasaksihan natin ang kahindik-hindik. Tatanggal na ang bara o hindi. Okay. Alauna. Alas dos. Alas tres. Yan na. Yun. Ayun, tanggal na bara. Oh. Oh. Ganda ng ikot, oh. Mm. Parang ikot na ng tubig ng radiator, ah, oh. Okay, okay. Ganda na ng ikot, ha. Sana magtuloy-tuloy na. Okay. Mm. Okay, wala nang bara. Oh, tumutunog pa. Uhaw na uhaw. Alright. Tubig na mainit pala. Okay. Yun, hindi ko alam kung sa tubig na mainit o sa sosa. Pero tignan mo sa sosa kanina, wala naman nangyari. Pero nung nilagyan natin ng dalawang tubig na mainit, dalawang uh, tawag ito, takore na tubig na mainit, talagang nag, ano siya, nawala rin yung bara. Lumuwag ang paghinga. Hanggang dito na lang. Nakita nyo naman. Siguro pwede yung gawin yan sa inyo para malaman natin. Hanggang dito lang. Tayo salamat sa vlog.